Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas, malayo sakit araw-araw. Mapagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyo lahat. Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayo magsawang mag-subscribe sa akin. Ipagpatuloy niyo po lamang ang pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyong lahat. At sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ng subscribe, like, and share at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking mga isusunod na mga video. Pagkakaloob ko po at ituturo ko po sa inyong lahat ang aking mga nalalaman na panggamot sa espiritual at pisikal na karamdaman at lahat ng mga panggamot na mga orasyon. At dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan at pakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang at palagi po niyong isapuso't isipan at panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat magmahalan. Huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. At ito'y may napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa, hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahala magsusukli sa lahat po ninyo mga ginagawang kabutihan. Pagkakaloob sa inyong lahat ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Bago ko po umpisan po ay shoutout muna kay Berlindo Paliso, Bike Tayo Commented, Shirley Oriola from Bicol, Ryan Labiste, Jonix Binadin, Geraldo Jimenez, Arnel De Rosario, Andy Bonifacio, Fight to Win, Ruben Mantinilla, Marlon Huyuhoy, Joel De Rosario, Pagkagat ng Dilim, ADC Commented, Janice Nolo, Arnel Rialo, Pantaleon Bobihis, Lordan Buo Commented, Aljon Puod, Andong Kalugi, Tani Gianan, Marvin TV, Coldod TV. Sa mga hindi ko po nabanggit po, shoutout po sa inyong lahat. Ang isi-share ko po sa inyo ay yung orasyon pang strike at sabog-sabog ang masamang espiritu, Hiwaga ng Pangasinan. Ito po'y kailangan po na magpoder po kayo dito. Kung wala po kayong poder, huwag niyo mo po nang sasabakin po ang pang kwan po. Kasi ito'y high level po ito na ang gagamit po. Magdasal po ng isang Ama Namin, Aba Ginoong Maria, sumasampalataya. At isunod po yung orasyon po ng tatlong beses po. Salin po sa isip at ihip po sa pasyente o sa harap mo upang sabog-sabog ang masamang espiritu. Ito po'y usalin po sa isip at ihip po sa pasyente o ihip po sa puyo o sa isang basong tubig. At ihip sa harap mo upang sabog-sabog ang masamang espiritu. Halimbawa pong sinihip po nyo sa pasyente nyo po, sa puyo, Tapos iipon nyo sa tubig, painom nyo sa kanya. At iipon nyo sa paligid po para walang makakalapit po na kaysa man pumunta yung masamang espiritu ng mangkukulam po ay sabog po siya. Ito po rin po ay maganda po rin gamitin sa pangkumbate po, number 1 pong panggawa. Magandang gamitin po sa kumbate po. Nag-uusal lamang po ito ay yung mga professional na manggagamot po ang nag-uusal po. Huwag mo nyo munang sabakin po na usalin po ito. Kung halimbawa po malakas po yung kunyo na po, poder nyo po, pwede nyo usalin po ito. Para sa manggagamot lamang po ito na aking ipagkakaloob. Pero isulat nyo na lang po sa papel nyo para pag may nakapag-aral na po kayo manggamot, ito na po yung gagamitin po nyo. Narito po ang orasyon po. Usalin po ng tatlong beses sa isip lamang po. Jirik, Yusik, Juauk, Siya. Jirik, Yusik, Juauk, Siya. Jirik, Yusik, Juauk, Siya. Tatlong beses po, usalin po sa isip lamang po. At ihip sa pasyente o sa puyo o sa harap ng mo upang sabog-sabog ang masamang espiritu. Number 1 pong pangkumbate po ito. Narito po ang orasyon po. Sana po huwag niyo po munang gamitin sa kan po, huwag niyo subukan gamitin po. Kung nagdi-devotion po kayo, isama niyo sa devotion para lumakas po siya maigi. Pag kung gagamitin niyo na po, ito po ay talagang kakapit po sa inyo. Subok na subok po ito na pang kuwan po sa mga masasamang espiritu. Sana po wag po kayo makalimot po mag-subscribe, like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon. Pasensya na po kayo kung di ako marunong mag-edit. Kahit nasulat kamay lamang po, ito ay solid na solid po. Ito po ay galing kanan talaga po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po maisaulo po niyo ito. God bless po sa inyong lahat. At shout out po sa mga hindi po na shout out. Maraming salamat po.